Good morning guys. Ngayong umaga no, nandito tayo sa taniman natin ng mga gulay. At kung nakikita nyo, may dalawa tayo rito bote ng mineral na merong laman. At saka ito ating rectangular na tub na nilagyan natin ng asola. So, hindi dumami yung asola rito. Hindi ko alam kung dahil siguro sa hindi na araw o sa ano ng tubig. Pero kasi yung pag nandito sa mga ganito natin, kasama ng mga isda, ang bilis naman nila dumami. So, hindi ko alam kung ano ang kulang dito sa ating nilagay rito. So, dito nga pala no, ay ito yung dalawang guppies na dito. Mga anak to nung ating red lace na Santa Claus na old strain. Yung pinakauna ko na nabili na breeder na guppy na nagpaumpisa. So, bali itong dalawa na to, ito yung second at saka yung third batch ng anak nila. So, ayan kung nakikita nyo. Medyo malalaki na yung dito sa unang tub na to. Ito yung pangatlo. So, magkasunod sila. Magkapatid sila bale. So, gagawin natin, dito natin sila, pagsasamahin natin sila. Pabayaan muna natin lumaki. At pagka yung full size na siya, tsaka natin sila pipiliin. At pagka ano, pili tayo ng magandang breeder. So, ayan na, ano ko na sila rito. Ngayon is pakakawalan na natin sila. Tapos, lilinisin natin itong dalawang ano na to. Dito natin iba ilalagay yung albino natin na fry at saka yung huling batch, yung sinundan dito. Itong pangatlo, yung bali yung pang-apat na ano, fry natin. Pag ano dito natin ilalagay. Pero siguro baka by next week. Pero ang una ko muna ilalagay dito yung albino. Pagka nalinis na natin ito. So ngayon, samahan nyo ako, pakawala na natin sila rito. So ayan, nandyan na sila lahat. Ayan o, ang daming suso na nakita yung mga nagdikit na yan. Mga suso na tagalinis ng ang bilis din nila dumami guys. Ayan o. So ayan na sila.
So sana dumami kaagad sila dyan. Ayun sila guys, kung nakikita nyo. Oh, tutuwa sila dyan. Mas medyo malaki yung kanilang ano, languyan. Ayun sila guys. Oh. Ayan. Makikita nyo. So ayan guys, so pagka ano, i-update ko kayo dyan sa kaganapan sa ating mga guppies na yan. So maraming salamat sa panonood at suporta nyo sa aking FB page. At sana pati yung YouTube channel ko, suporta nyo rin. Joel Nahil. Maraming salamat po. God bless.